Bawal huminga, bawal huminga, bawal huminga.
Ah! <laughs>
Wow! Nanalo si Monty!
Ano? Gumalaw, gumalaw. Oy, patingin nga. Deng, patingin nga, Deng.
Okay, pambayad!
Good day, mga Chang! Another day, another vlog. For today's video po ay um, isa-celebrate natin lahat ang Christmas. At ito po yung aming mga handa para sa Christmas. At actually ay kami napunta dito po kana Kikay at kami po ay makikikain, makiki-Christmas po kami. Ayan, uh, taon-taon naman po ay ganito ang aming setup. Dito kami sa kanila nag Uh, papasko at saka nag celebrate ng New Year. At ayan po. At mamaya po ay kami mag-exchange gift at saka may palaro na rin. Ayan, at kasama nga po namin dito si Tito Danny. Ayan po si Ate Madison na sobrang ganda ng kanyang outfit. At ayan po lahat yung aming mga uh, handa. Ayan po ay simple lang pero lahat po yan ay talagang masasarap. Importante po ay may pagsasalu-saluhan lang ang buong pamilya. Ayan po ay uh, luto ni Kikay. At ito naman po ay galing kay Ate Madison yung Shellos Donut. Order naman po itong Maha Blanca. Ito po yung share ko o yung cake sa Save More lang po yan binili. At yung ginawa ni Boom Boom na salad. Ayan po. O, meron din pong uh, Batangas Goto. Sobrang sarap nung gawa ni Kikay. Ayan po si Ate Madison at nahihiya pa. Kasama rin po yung mga pamangkin ni Tito Ruby, yung mga pinsani ni Kokoy. At iyan, dito namin isa-celebrate ang Christmas sa bahay nila Kikay. Ayan. Sobrang saya po naming lahat dito at marami pong exchange gift, maraming nagbigay ng gift at pati po AMPAW. Lahat po ay masasaya. Ayan, at sana po manood kayo hanggang dulo. Kung hindi po po kayo nakaka-subscribe, please subscribe po sa ating YouTube channel. Thank you so much po.
Biniyayaan mo kami mula sa tapat sa iyo na biyayaan mo lubos kami hanggang sa susunod na taon.
Okay, Merry Christmas!
Merry Christmas!
O, kain na, kain!
Kikay! Merry Christmas, Kikay! Merry Christmas, everyone! Grant! Merry Christmas! Te! Yee! Wow, iba.
Bawal huminga, bawal huminga. Bawal huminga.
Ah, pa
Talo!
talo, talo.
Ay, sumasayaw oh.
Ah! <laughs>
Wow! Nanalo si Monty!
Ano? Gumalaw, gumalaw. Oh, patingin nga.
Hindi, dito.
Deng, patingin nga, Deng.
Okay, okay na.
Let's go, no.
Practice muna, practice.
Ayan, ayan.
Practice. One, two, three, go!
Ay, huwag ilalagay.
Huwag mong ibababa yung mukha mo. Ganun, ganun lang, oh.
Ganun lang oh. One, two, three, go.
Ah.
Okay na, okay na, okay na.
Oh, ready, ready, ready.
Ready, ready.
Patugtog ka, Carl. Tingin sound.
One, two, three, go!
Go.
Yan! Malapit na, te!
Ay, na, ay, na, ay, na.
Kaya mo yan!
Ay, bigyan mo na sila tig fifty.
Ah. Okay, okay, okay.
Okay. Ah!
Okay. Oh, kainin niyo na yan. Sayang yan.
Kainin niya, kainin!
Tama.
Next, next.
Yeah! Ah! Oh, pila ulit, pila, pila!
Sino ba?
Ah!
Si Daddy, oh.
Ah!
Ano ba yan?
Oh, ikaw sino? Ay, ano ba yan? Okay, go.
Oh, oh, hindi, ikaw na.
Nakita na, oo.
Nakita na.
Oh, ikaw na. Di, tumayo ka
Ayan.
O, ikaw na, tumayo ka na.
dyan.
Baka mapwesto sa Comelec yan.
Okay. Ay, ano ah, pagka binigay, bubuksan. Agad?
Oo, siyempre, oh.
Oo, siyempre lang tatago.
Para makita na, oh. Para makita na.
Ah, i-describe yung ano, yung...
Ay, nabunot mo si Joshua!
Huwag ka malikot.
Yung nabunot ko ay isang maganda.
Pangit!
Uy! Maganda Bandi.
Ay, di ako yan.
Pangit eh, no?
Ayaw niyo tanggapin. <laughs>
Sakit, dala, dala.
May ilong?
Ay, puta
Oh, lahat, lahat tayo,
Ah! Ay!
yun.
lahat tayo may ilong.
Oo nga naman, ikaw naman eh.
Ay, ay, iba, medyo ano lang.
Kurt! Kurt!
Opo, Kurt, opo.
Oh, vlogger!
Shirt.
Sabi ko na nga ba eh. Malakas ang ano ko eh.
Burger na burger!
Pakira...
Burger ka sa akin.
Burger!
Oh,
Si Mal Malupet.
Sabi ko na nga ba eh.
Si Malupeton pala, si Malupeton.
Ano kaya to, te? Bubuksan?
Oo, siyempre.
siyempre!
So much, Kikay?
Sabi ni Coco, meron ka na daw nun eh.
Meron na nga. Ibebenta ko na lang.
Balot ata ng ano to ah.
Ah, pandesal ata yan, pandesal.
Pandesal ata na eh. Wow!
Saan to?
Pre! Mangit!
Hoy, pante!
<laughs> Uy, panty!
Ay!
Uh, so,
Ay! Ay! Ay!
Soen!
Ah!
so, eh.
Ah! Ay!
Panty nga!
<laughs> Up! Up! Up!
Oh, yeah!
<laughs>
Rim.
Ah!
Picture ko. Okay lang.
Ah, buksan mo, buksan mo.
Open!
Okay. Oh, yeah!
Wow!
Eh.
Ah, kasi kayo.
Open! Open!
Okay, doon ka muna, doon ka muna.
Open! Open! Mamaya!
Ayun, ayun, oh.
Ah!
Ah, tingnan ko.
Sanda!
Wow!
Ano to? Ano ba yan? Ano to?
Ayan! Sino?
Kanina, sino yan?
Ano yan?
Sino yan?
Ah.
Ah, ang nabunot ko ay basketball player.
Napakamot.
Dalawa, dalawa, basketball player!
Ah, sino? Ah, sino? Sino? May pangalan.
Dalawa daw, dalawa.
Dalawa eh, dalawa pala, dalawa pangalan.
Ano pa ba i-describe? May bulutong.
<laughs>
Ako na.
Wala lang iba. Take two, take two.
Yan.
Thank you.
Wow!
Okay.
Wow!
Ano kaya yun?
Pangtagulan.
Yes.
Ah, oo nga.
Uy!
Wow!
May pantulog, tutulog ka na?
Wow!
<laughs>
Ay, ano ba yun?
Wala ka namang ganito. <laughs>
Oh, tingnan mo yung cup. Magpaano kayo picture kayo, pakita niyo na.
Oh.
Oh.
Ay, kinuwenta na kagad.
Ah! <laughs> Okay, one, two, three, go!
<laughs> Talaga tabi, negosyante talaga to. Si Kikay, di second na.
Sa bahay, sa bahay, sa bahay.
Madami pa, oh.
Buwan.
Ay, pang.
Patingin nga!
Teka, teka.
Wow! Akari!
Open, open.
Hoy, mamahalin! Okay! Ay, pang.
Okay, smile! Smile!
Open, open.
Hindi niya maano yung laruan
Ah, ito yung kay ano ha.
Up.
Dito, Ruby.
Okay na?
Eh.
Open mo din.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ah, oo nga, wala. Ito nga pala.
Wow! Thank you! Thank you po! Buksan mo na! Okay, buksan mo na, ate.
Tomboy.
Eh, parte ka na.
Si Kurt yun ah, number ni Kurt yun, twenty-three ah.
twenty-three. twenty-three pala, Kurt. Parehas na kayo ni ano.
Parang kasya kay Kurt yan.
Oh, parehas na kayo.
Oh! Next!
Next!
May buluto!
Oy!
Ay!
May nickname na bago ah.
Grabe naman yun sa bulotong.
Bago ka ng pangalan ah.
Grabe kayo sa pangalan ah.
Bagay, Viva rin, boom boom, bulutong.
Okay. Sige, buksan mo na.
Oh yeah!
Oh, Viva Max!
Yan?
Oy, ano yan?
Wow!
Para tag tago yung mga nasa paa. Tago.
Okay.
Next, next.
Next! Sinong next?
Ay, si ate. Ay, wala ba?
Siyempre, sa aking anak na gala!
Yay!
Bakit ikaw nagbubukas?
Excited.
Kay Misteryoso!
Okay, buksan na.
Kay Precision seven!
Para pag nag nag-backride, di
Pang-ride!
Ah.
mababasa ang gano.
Yay! Okay.
Kay Precision seven!
Oh, next, next!
Next, next.
Wala na.
O, sino pa yung nandun?
Ah, parang dami pa oh.
Oh, boom, oh, boom.
Sino ba yan? Sino pa yan?
Si Chang naman daw, si Chang na! Si Chang na, si Chang na magbibigay. May isa ka pa ba? Ah, may isa pa pala siya.
Ah, baka naman pamibigay sa...
May isa pa, may isa pa, may isa pa.
Baka meron pa sa iba yan.
May isa pa. Ayan na!
Wala.
Sa galing!
Kalasigawa.
Sa asawa kong masipag.
Kate!
Wow! Yun ang regalo nyo?
Okay. Lang picture.
Oh, ito pa. Ito pa, sa'yo yan.
Sa'yo, sa'yo na lahat yan. Sige, sa'yo na lahat yan.
Kay Ate Madison!
Sa'yo na lahat yan.
Kay Mami Ruby!
Picture.
Wow!
Wow!
Wow, kay mami pinakamalaki.
Okay, sama-sama kayo. Oh, sabay-sabay kayo tatlo. Oh.
Plancha blower yata.
<laughs> Yan, yan, yan.
Sige daw, sige, sige.
Sama yan, lahat. Sama lahat yan. Oh.
Sirahin nyo na, sirahin nyo na.
Plancha blower.
Galing sa, galing sa Lazada.
Oh, yun sa Lazada.
Wow, tomboy.
Ganda-ganda suot ko.
Ay!
Wow!
Ano yan, ano yan, ano yan? Kawali. Ay, may, wow! Ang ganda naman.
Wow! Picture me.
Ako na yung huli mamaya. Meron pa yan ulit.
Mami!
Doon, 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 doon.
Oh, thank you so much!
Wow!
Oh, yan.
Hindi naman ako nagamot eh.
Okay. Okay.
Ito, ngipin pala.
Okay.
Ay,
Wow!
sa biyahe.
So, ay, grabe, ang ganda, te.
Wow!
Hindi mo pwede suotin niya sa biyahe.
Ay, pwede yan. Thank you so much.
Oh!
Tingin doon, tingin, tingin, tingin.
Sa'yo to.
Ayan.
Ah, wala na.
Wala na. Ay, si Daddy.
Thank you!
Yeah, okay.
Kurt!
Kurt!
Lobat na siya.
Okay.
Gusto ko si Mandy lang magbubukas.
Hoy!
Gusto ko makita.
Ay, ay.
Oh!
Tingnan natin, tingnan, tingnan, tingnan niyo yung ay, itsura niya. Buksan mo.
Oh! Ay! Magkano?
Oo, mag mag
Oh!
Joke lang yun.
Yeah! Pakita, pakita. Oh, buksan mo.
Wala rin laman yan.
Isa prank!
Kanina, bente na, okay na.
Wow!
Oh, para buksan niyo. Papakita niyo ha. Tingnan niyo. Pakita niyo ha.
Sa'yo na yan!
Sabi ko na eh, hawakan mo.
<laughs> Wow!
Oh, walang agawan sa paghuhugas ha.
Ah!
Yan.
Huwag kayong magagawa na, baka magsabunutan kayo. Oh.
Ninenervyos ako. One!
One, two,
Labayan.
One, two, three, go!
pakita niyo rin ha, ilabas niyo. Ilabas niyo.
Sabon.
Ah!
O, dahil ano ko, ayan, mas kailangan niyo yan.
Kailangan niyo na, walang agawan ha.
Thank you! Sparkling.
Kailangan hugas ha.
Putol-putol ulo nila, kuya.
Sorry.
One!
Hoy! Oh!
Ay, mas malaki!
Ah!
Malinis ang motor. Shampoo. Shampoo.
Wow!
Uy!
Buksan mo, buksan mo. Buksan mo.
Sige!
Ha?
Uy!
Uy!
Buksan mo, buksan mo mabuti.
Ano yan? Uy!
Ah!
Ay, yung brief ko pala yan, nasa Amazon eh. Sorry, akin to eh. Eh, napunta sa'yo.
Brief ni Daddy.
Oh, ito lang. Joke lang, joke.
Ay na!
Ayun yung paborito ko! Ay, paborito ko!
Grand Finals! Grand Grand Finals!
Oy, oy, meron pa pala.
Grand Finals!
Ah.
Kurt!
Girl!
Ay! Captain Sonia! Ah, sabi ko, kiss mami, kiss mami. Kiss mami.
Picture! Thank you, me!
Thank you, mami. Merry Christmas.
Akin na, itago natin.
Joshua!
Uy!
Joshua!
Risa!
Ay, pang, pang computer na yan!
Picture. Ay, patay tayo dyan.
Okay.
Ah, may pansin.
Burikat! Uy!
Burikat!
May pambayad na siya!
Bayad na!
Ah, may utang ka pala.
Bonbon!
Boom!
May scam na yan!
Picture! Okay.
Ay, wala si Alex.
Ni Junel!
Oy, Junel!
Uy!
Aba!
Parang di natatawag si Madison ah!
Junel!
Parang nag-aabang ka pa.
Thank you, to.
Nice one! Ba't nagbabayad ka?
Kurt! Kurt! Doon, Kurt! Apakan yan!
Ayan o.
Ah, kasama pa. Kasama pa.
Pande!
Oh!
Otong!
Okay.
Wala si Ken. Miley!
Ah, grabe!
Kasama pa. Kasama pa.
Grabe!
Huwag ka mag-claim!
<laughs>
Ah, nako!
Oo!
Bunot na! Ay, na, ebidensya! May pangalan!
Okay.
Pabili na sa regalo, ma!
Doon, doon ka, doon, doon.
Okay na.
Kokoy!
Oy!
Doy!
Oy!
Ah, okay na daw si Kokoy. Okay na yan. <laughs>
Okay.
Jen!
Ay, boom!
Daryl!
Nabunot na yung pangalan ko. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Merry Christmas. Danny!
Ay!
Daddy, ikaw daw, Daddy.
Tito Danny daw! Ay, grabe!
Nahiya naman ako na. Senior na ako, nasama pa ako.
Woo! Okay. One, two, three, go! Okay.
Okay, salamat po.
Happy Christmas!
Merry Christmas.
Thank you, To!
Thank you very much!
Thank you so much!
Ah!
Ay!
Ang nabunot!
Oh!
Sino kay swerte niyan?
Sino yan? Sino yan?
Tawagin mo, tawagin mo.
Ay, ano ba yan?
Sino?
Kay Mama and Kurt daw yan!
Ay, grabe! Momo!
Sino, sino? Mama and Kurt.
Ay, grabe.
Oh, Kurt, tawag ka.
Makapal-kapal yata ito.
Kurt! Tawag, Kurt!
Thank you so much!
Kurt.
May ano tayo?
Mama and...
May thirteen month.
Bye.
Taray!
Thank you po!
Sa Grab may thirteen month.
Oh, tingin, hindi ka to. Tingin na, hindi rin.
Grabe, sisilipin ko na ah.
Galing yan sa ipon.
Ay, grabe. Ay, grabe.
Next, next.
Oh, ay, wala ka pa sa ano sa akin. Ano ba?
Ah, ha?
Yung last! Ah!
Meron pala eh.
May ang aking mahal!
Tinalo. Yan.
Han! Tag-isa tayo!
Galing sa palengke!
Suke, suke.
Okay.
Akin na yung sobre mo!
Ah, teka lang. May nakapangalan doon. Oy, huwag mong di-delete yun.
Okay, okay. Hindi yan i-delete.
Dapat pala napatatakan mo yan ng ano sa ano, kikay ano, di ba? Napatatakan.
Thank you so much sa mga nagbigay. Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas!
Oh, sasayaw ka pa ba, Joshua? Pag sumayaw ka, meron pang extra.
Merry Christmas!
Thank you so much!
Oh, punta sasayaw Rasyo.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Thank you for always watching mga Chang! Babu!